Bakit mukhang problemado ka? Nangyayari sa'yo?
Pa kasi siya umuwi simula kahapon eh. Chat nga ako, wala naman reply.
Ano ka ba? Di ba sabi niya, kailangan niyang kumayod ng kumayod para bago sila umuwi ng Cebu ng nanay niya, kailangan niya ng pera. Hintayin mo lang, magre-reply din yun.
Sama niya kasi si Bani eh.
Ayun, nagseselos ang hitad. O nga pala, uuwi na si Elias ng Cebu. Hayaan mo na lang ba na umalis siya nang hindi niya alam na bet mo siya?
Ano yung ginawa mo? Ang lakas ng tama mo, hayop ka!
Gusto kong makita ang galing mo sa bakbakan.